Magandang araw po sa inyo lahat, mga kakuking. Ngayon po gagawa tayo ng medyo kakaiba na naman sa pandinig ninyo. Ano po? Pero bago lahat, siyempre, gusto ko munang batiin muna lahat ang mga viewer natin ngayon, ang mga taga-subaybay, ang mga manonood sa atin ngayon sa papamalas nating putahe sa araw na to. Lalo-lalo na po yung mga Pilipino o mga foreigner. Sabihin na, sama na natin kasi ibang foreigner marunong na magtagalog dahil asawa mga Pilipino eh. So yung mga nasa US po, ayan, sa LA, sa Roku, sa Amazon TV, ayan, sa 96.8 KNG station, ang PhilAm TV Network. Ayan, yan po kapartner natin sa US, ano po, sa buong Canada. Kaya Mindanao Network, ano po, kapartner din po natin yan. Kasi ang NGO po ngayon, Trimedia na. Ano po? Kaya sinabi Trimedia, tatlo na po ang magkakasanib puwersa, collaboration. Pang-apat na ang CEC, no? So, sino-sino yun? Yung Mindanao Network, Mindanao Network TV, tsaka ang PhilAm TV, together with NGO TV Network. So, mga kakuking, bago rin po lahat, gusto ko po sabihin sa inyo, my show, Master Cooking na Ama Nyo, is a self-sustainable show. Ano po? Wala po tayo ditong sponsor, wala po tayo ditong kinukuhang mga katulong para po mairaos natin ang show ni Master Cooking na Ama Nyo. It is, kaya sinabi ko, is self-sustainable. Sarili po ni Master ang nagsusustain para po magpakita sa inyo ng mga Nagpamalas sa inyo ng mga putahe niluluto ni Master. So, ang hinihingi ko lang po sa inyo, mga cooking, your full support, pakishare naman po itong mga show ni Master. Lalo na po yung mga followers natin, yung present followers natin, yung mga tagapanood natin tuwing show ni Master. Huwag lang po tayo nood na nood kay Master at inaaral yung luto ni Master. I-share naman po natin. Yun po ang masusuporta nyo lang kay Master kasi this is a self-sustainable program. So, wala po katuwang dito, wala po akong kasosyo dito, wala po akong katulong dito para mairaos ko tong show ko sa inyo. So, ang makakatuwang ko lang po kayo, ang mga manonood ko, mga ka-cooking, na once na pinanood nyo kay si Master tong show ko, bawa, hindi nyo napanood tong live ko, papanoorin nyo yung mga previous kong show, pakishare naman po para po marami tayong matulungan. Dalawa pong bagay yun, natutulungan nyo na si Master, natutulungan nyo po ba yung mga pinagsishare nyo na gusto matuto magluto. So, yun lang po mga ka-cooking. Gusto ko lang po sanang humingi sa inyo ng suporta by like, share, and subscribe. Yan. Huwag po natin kakalimutan yon. Kaya po itong mga nasa Facebook na to, yung mga nasa TikTok na to, kaya nabubuhay ito eh. Self-sustainable din yan eh. Kaya lang, kay Master po kasi, may kasama po talaga kasi kakambal na humanitarian to eh. Hindi ko po ginagawa to for my own sake, para po makilala si Master. Hindi po yun. Wala po akong ganong ambisyon. Hindi ko po ambisyon yung sumikat. Hindi ko po ambisyon yung makilala. Ang gusto ko pong mapamalas dito, mapakita sa inyo mga manonood, ay matutunan yung mga pinapakita ni Master na mga luto. At kaya nga Master Cooking na ama nyo, inahandog ko po, ma.